Naririnig niyo na ba ang kalembang ng kampana? At dahil ilang araw na nga lang bago magpasko, narito ako para gawing mas masaya palalo ang inyong holiday season. Kasama natin ngayon sina
Antoinette.
Andre.
Handa na ba kayong maglaro ng Paskonek the Words?
Yes!
Yes! Okay, simulan na natin. Ang prompt nyo ay mga bagay na ginagamit bilang dekorasyon tuwing Pasko.
Parol.
Christmas tree.
Christmas lights.
Star.
Lights.
Flowers.
Flowers! Prutas.
Pera, pera, pera.
5, 4, 3.
Ano pa ba? Yung garland, garland, garland.
Mistletoe, mistletoe.
Yung, alam mo yung mga bulaklak yung dinidikit sa... <laughs> Hindi ko alam.
Kasama natin ngayon sina
Luis,
Nathan,
Thea.
Handa na ba kayong maglaro ng Paskonek the Words?
Opo!
Okay, so ang inyong prompt ay bagay na ginagamit bilang dekorasyon tuwing Pasko. Go!
Christmas tree.
Advent wreath.
Yung bola sa Christmas tree.
Santo.
Last Supper painting.
Si Santa Claus.
Novena.
Belen.
3, 2, 1. Ang next nyong prompt ay prutas na madalas isinasama sa holiday basket.
Mansanas.
Grapes.
Orange.
Banana.
Pineapple.
3, 2, 1. Okay. Bigyan natin ng masigabong palakpakan ng ating winner na si Luis. Kasama natin ngayon sina
Peyton, Kelly,
Jay.
Handa na ba kayong maglaro ng Paskonek the Words?
Yes!
Okay, so ang inyong prompt ay mga laro na nilalaro tuwing Christmas party.
Trip to Jerusalem.
Bring Me.
Yung Guess the Baby. Hide and Seek.
Newspaper dance.
Charades. Beer pong.
Wait lang. Yung money game, yung na may latag na money, tapos kinukuha yung ano lang, yung sinusko.
Monopoly.
Guess the drink, I guess. Uno.
Pass the dance.
3, 2, 1.
Okay.
Ang next prompt nyo ay paboritong dessert tuwing Noche Buena.
Halo-halo.
Fruit salad.
Bibingka.
Okay. Ice cream.
Chocolate sundae.
Ube! Ube!
Cookies.
Cake.
Muffins.
Cupcake.
Bibingka.
Naulit na siya. Okay. Bigyan natin ng masigabong palakpakan ng ating panalo para sa larong ito. Kung nais niyo pang makaranas ng excitement at kasiyahan, abangan at tutukan ang mga susunod na bahagi ng LASALYAKNOWS Pasko mula sa Puso. Maraming salamat at hanggang sa muli.